Usap-usapan pa din hanggang sa ngayon ang hiwalayan sa pagitan nina Andi Eigenmann at ng partner nito na si Philmar Alipayo. Napabalita kasi na ang best friend ni Philmar ang naging dahilan sa paghihiwalay nila ni Andi. Sa ngayon, ang pangarap na buhay ni Andi sa isla na masaya, malaya at simple ay napabalot na din ng kontrobersiya at tila ang issue na ito ang muling naglapit sa kanya sa magulo at komplikadong buhay ng showbiz. Inamin ni Andi Eigenmann na hindi naging madali ang desisyon niya na manirahan sa isla ng Siargao kung saan nakabase ang kanyang nobyo na si Philmar Alipayo. Pero pag-amin din ito na pangarap pala talaga niyang magkaroon ng pribado, simple at maayos na buhay sa isang isla kasama ang kanyang mga mahal sa buhay. May sarili ng pangalan sa showbiz si Andi, tulad ng kanyang ina noon na si Jaclyn Jose, nagsisimula ng magningning ang kanyang bituin sa larangan ng pag-arte. Pero bakit nga ba mas napili niyang mamuhay ng simple at pribado? Sino nga ba si Andi Eigenmann sa mata ng kanyang mga mahal sa buhay? Si Andrea Nicole Guck Eigenmann o mas kilala bilang Andi Eigenmann ay ipinanganak noong Hunyo 25, 1990 sa Marikina, sa Pilipinas. Siya ay nagmula sa isang pamosong pamilya ng mga artista. Ang kanyang ina ay ang namayapang premyadong aktres na si Jaclyn Jose, habang ang kanyang ama naman ay si Mark Gil, isa ding batikang aktor sa mundo ng showbiz. Dahil sa nagmula siya sa isang pamilya ng showbiz royalty, hindi katakatakang lumaki siya sa mundo ng pelikula at telebisyon. Ang kanyang mga tiyuhin at tiyahin tulad nina Michael de Mesa at ang namayapang veteranang aktres na si Cherie Gil ay kilalang kilala rin sa industriya ng pag-arte. Nag-aral si Andi Eigenmann sa De La Salle College of St. Benilde kung saan kumuha siya ng kursong Fashion Design and Merchandising. Bagamat interesado siya sa fashion, mas napalapit siya sa mundo ng pag-arte. Formal siyang pumasok sa industriya ng showbiz noong taong 2007 nang lumabas siya sa teleseryeng Prinsesa ng Banyera bilang si Sandy. Gayunpaman, ang kanyang unang malaking break ay noong 2010 nang siya ang napiling gumanap sa teleseryeng Agua Bendita bilang si Agua at Bendita, ang kambal na may kakaibang katangian. Dahil sa tagumpay ng serye, naging isa siya sa mga pinakasikat na teen stars ng ABS-CBN noon. Sinundan ito ng iba pang mga proyekto sa pelikula at telebisyon. Nasundan pa ang kanyang pagganap sa Minsan Lang Kitang Iibigin noong taong 2011 kung saan nakasama niya sina Coco Martin at Maja Salvador. Kahit Puso'y Masugatan noong taong 2012 na nakalab team naman niya si Jake Cuenca. Gumanap din siya sa Galema, Anak ni Zuma noong taong 2013 kung saan isa naman siya sa mga bida nito. Lumabas din si Andi sa ilang mga pelikula noon gaya na lamang ng Mamarazzi noong 2010, Shake, Rattle and Roll noong 2010, Who's That Girl noong 2011, A Secret Affair noong 2012 kasama sina Anne Curtis at Derek Ramsay, at Tragic Theater noong 2015. Subalit sa kabila ng husay at kasikatan sa larangan ng pag-arte, mas napili ni Andi Eigenmann ang manirahan sa isla at mamuhay doon ng simple at pribado na malayo sa magulong mundo ng show business.
Bilang nagmula siya sa angkan ng mga artista ng Philippine showbiz, katulad ng kanyang mga magulang at tiyuhin, si Andi Eigenmann ay nagkaroon ng maraming kontrobersiya sa kanyang personal na buhay, lalo na nang siya ay nabuntis sa murang edad. Noong 2011, isinilang niya ang kanyang unang anak na si Ellie Eigenmann. Noong una itinago niya ang ama ng kanyang anak. Subalit kinalaunan ay kinumpirma ito na si Jake Ejercito, ang anak ng dating Pangulong Joseph Estrada. Pagkalipas ng ilang taon, nagdesisyon si Andi na lumayo sa showbiz at mamuhay ng simple. Napunta siya sa Siargao kung saan nakilala niya ang kanyang dating partner at fiancé na si Philmar Alipayo, isang professional surfer. Simula noon, mas nakilala si Andi bilang isang happy island mom na namumuhay ng simple sa isla kasama ang kanyang pamilya. Mayroon na siyang dalawang anak kay Philmar, sina Lilo at Koa. Doon ay namuhay sila bilang mga tipikal na residente ng Siargao at wala siyang kaartihan sa kanyang katawan. Kwento noon ni Andi, noon pa niya hilig ang pagsusurfing. Talagang nagpupunta siya sa La Union kasama ang mga kaibigan para lang mag-surf hanggang sa mapadpad nga siya sa Siargao. At doon nga niya nakilala si Philmar na isang champion surfer at trainer at instructor. Siya ang unang nag-follow sa Instagram ni Philmar hanggang sa magsimula na silang mag-chat sa isa't isa. Kasunod nito, naging magkaibigan na sina Andi at Philmar hanggang sa mauwi na sa pagde-date at maging magkasintahan. Ayon pa kay Andi noon, nararamdaman umano niya ang kabaitan at sinseridad ni Philmar para sa kanya. Napakasimple rin daw ng kanilang pagde-date, tulad ng pagsusurf sa mga secret spots sa Siargao, pagpunta at paglangoy sa mga hidden beaches at rock formations sa isla. Pero ayon kay Andi, yun daw ang ilan sa the best days of her life sa Siargao noon pa man. Kwento pa ni Andi, kilala raw ni Philmar ang mga yumao niyang magulang pero hindi nito alam na anak siya nina Mark Gil at Jaclyn Jose. Sa kasalukuyan, hindi na aktibo sa showbiz si Andi, ngunit patuloy siyang nagsishare ng kanyang buhay sa YouTube sa pamamagitan ng kanyang mga vlogs. Siya ay isang advocate ng sustainable living at mas pinili ang tahimik na buhay, malayo sa glitz and glamour ng showbiz. Ipinapakita din ni Andi ang kanyang normal na pamumuhay sa isla kasama ang kanyang mga anak at partner na si Philmar noon. Si Andi Eigenmann ay isang patunay na ang kasikatan at kayamanan ay hindi palaging sukatan ng tagumpay. Sa kabila ng kanyang matagumpay na karera sa showbiz, pinili niyang mamuhay ng simple at masaya sa Siargao. Sa kanyang kwento, maraming Pilipino ang humanga sa kanyang tapang na lumayo sa showbiz upang piliin ang buhay na tunay na nagpapaligaya sa kanya. Ayon sa ilang ulat, tinatayang nasa $3 million ang net worth ni Andi sa ngayon. Ang kanyang pangunahing pinagkakakitaan mula sa pag-arte, mga endorsement ng iba't ibang produkto at ang kanyang mga aktibidad bilang isang social media influencer. Sa kasalukuyan, siya ay mayroong 4 na milyong followers sa Instagram. Bukod dito, kumikita rin siya mula sa kanyang YouTube channel na Happy Islanders kung saan ibinabahagi niya ang kanyang simpleng pamumuhay sa Siargao kasama ang kanyang pamilya. Ang kanyang mga kita mula sa YouTube ay nag-iiba, ngunit sa nakalipas na 30 araw, tinatayang nasa US hanggang $42,000 ang kanyang kinikita. Mahalagang tandaan na ang mga numerong ito ay may pagtataya lamang at maaaring magbago depende sa iba't ibang salik tulad ng mga bagong proyekto, endorsement at iba pang pagkakakitaan. Si Andi Eigenmann ay kasalukuyang engaged sa kanyang partner na si Philmar Alipayo, isang kilalang professional surfer mula sa Siargao. Sila ay nagkakilala noong 2018 at nagkaroon ng dalawang anak, sina Lilo at Koa. Noong Disyembre 2020, inanunsyo nila ang kanilang engagement. Kamakailan lamang, naging usap-usapan ang kanilang relasyon matapos mag-post si Andi ng mga cryptic na mensahe sa social media. Ito ay nagdulot ng espekulasyon na maaaring may problema sa pagitan nila ni Philmar. Gayunpaman, nilinaw ni Andi na walang katotohanan ng mga balitang hiwalayan at hindi siya niloko ni Philmar. Sa halip, ibinahagi niya na ang issue ay may kinalaman sa isang kaibigan nilang banyaga na nagngangalang Pernilas Jew na umano'y nakialam sa kanilang relasyon. Nag-post ng video clip si Philmar Alipayo na kasama ang kanyang fiancé na si Andi Eigenmann at ang mga anak nila na si Lilo at Koa ilang araw matapos ang tila hidwaan nila na lumabas sa social media. Nitong Lunes, nag-post si Philmar sa Facebook ng clip na makikitang masaya si Andi at ang mga bata. "It all went way too far and it should have been handled in private," saad ni Philmar na may heart emoji. Nitong nakaraang Biyernes nang mapansin ng kanilang mga follower na nag-unfollow sa isa't isa sina Andi at Philmar sa Instagram. Nasundan ito ng mga cryptic posts sa Instagram stories na dahilan para isipin ng netizens na baka may pinagdadaanan ng pagsasama ng dalawa at may spekulasyon pa na baka may third party. Si Andi, nagpost ng screenshot sa tanong niya sa ChatGPT tungkol sa isang babae na kaibigan Philmar na gustong magpalagay ng couple's tattoo sa kanyang fiancé. Sa IG stories naman ni Philmar, inihayag niya, batay sa translation, na "For whatever you all read is true, then so be it. There's no hiding because it will be more difficult." Bagaman walang pangalan na tinukoy si Andi, nakaladlad sa issue ng Swedish photographer na si Pernilla Sjöö na lumabas ang mga larawan sa social media na kasama ni Philmar. Engaged na sina Andi at Philmar noong 2020 at plano sana nila magpakasal noong 2024, subalit hindi natuloy nang biglang pumanaw ang ina ni Andi na si Jaclyn Jose.